Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang balitang nagkagulo nga daw agad ang Chicago Bulls ngayong season. At ang balitang kasama pa rin nga daw si Justin Brownlee sa lineup na inilabas ng Barangay GINEBRA. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang nagkagulo nga daw agad ang Chicago Bulls ngayong season. Bagamat man naging maganda ang simula ng Chicago Bulls sa kanilang opening game noong nakaraang araw kontra sa Oklahoma City Thunder sa pag-step up ng halos lahat ng kanilang mga players sa pangunguna ni DeMar DeRozan na nagtala ng 20 points at Zach LaVine na kumuha naman ng 16 points ay hindi pa rin nga ito naging sapat matapos silang matalo sa score na 124-101. At kasabay nga ng kanilang pagkatalo ay halos lahat nga ng kanilang mga players ay sobrang nadismaya ng husto. Sa katunayan, nagkasagutan at muntikan pang magkasuntukan ng mga ito sa loob ng kanilang locker room. Maging ang kanilang head coach na si Billy Donovan ay napa-walk out na lang bigla sa kanilang kupunan. Yes, kahit man nga natalo pa lang ang Chicago Bulls ng isang laro, ay grabe na nga agad ang naging epekto nito sa kanilang chemistry at sa pagsasamahan ng kanilang mga manlalaro na nangangahulugang medyo mahina nga talaga ng pundasyon ngayon ng kanilang team. Kaya di na nga nakapagtataka kung magkasunod-sunod muli ang kanilang pagkatalo hanggang sa mapilitan na silang buwagin ang kanilang lineup. Sa ibang balita naman nga, patungkol sa balitang kasama pa rin nga daw si Justin Brownlee sa lineup na inilabas ng Barangay GINEBRA. Isa at kalahating linggo nga bago magsimula ang PBA Commissioner's Cup ay ibinulgar nga ng Barangay GINEBRA ang kanilang official lineup na kanilang gagamitin dito. At kitang-kita naman nga ninyo na kasama pa rin sa isinubmit ng GINEBRA na lineup sa PBA ang kanilang import na si Justin Brownlee na nangangahulugang gusto pa rin nga ng kanilang team na gamitin ito bilang kanilang import. Ang kaso lang, dahil nga hindi pa inilalabas ng FIBA kung anong ibibigay nilang parusa o suspension kay Justin Brownlee, ay hindi pa rin nga sila nakakagawa ng paraan para makapaglaro muli ang kanilang import. Kaya ang pinakalist nga na magagawa nila ngayon ay kumuha ng bagong import upang sa ganon ay hindi rin naman nga sila dehado sa kanilang mga unang laro sa Commissioner's Cup. Pero pinangako pa rin nga ng GINEBRA na mas prioridad pa rin nga nila na paglaruin si Justin Brownlee kahit anuman ang mangyari.